May nagtanong sa akin, "Sir, may tanong lang po ako. Totoo po ba na naghahakot gamit sila? May message po kasi sila eh. Nagpa-partial naman ako. Kukuha daw sila ng gamit ko at kasama nila barangay. Sana mapansin po. Salamat." Okay. Ah, uh, marami talagang ka kagaguhan tong mga, <laughs> mga O L A na to eh, no? Well, um, unang-una ho, no, uh, bawal ho yung mga hakot gamit na yan, no? Uh, pwede lang ho silang maghakot gamit kung uh, may desisyon po ang korte. For example po, nanalo po sa small claims, no? At uh, wala hong uh, cash na pambayad yung ano, yung uh, nakautang o yung yung natalo sa small claims, no? So, gagawa sila ng writ of execution, no, para maghakot po or mag-garnish ng gamit, no? Doon lang po po pwede silang maghakot ng gamit. Pero kung sila ho mismo at sinasabi nila isasama yung barangay, eh hindi ho po pwede yun. Illegal po yun. No, hindi, wala ho silang karapatang gawin yun. No? So, isa na naman ho itong maliwanag na pananakot po. Ano? Ah, uh, uulitin ko po, no, uh, ang barangay po natin eh, hindi na ho ini-entertain, no, yung mga kumpanya ng uh, lending, financing at mga bangko. Kasi po, institution po sila, no, malal- mga kumpanya na po sila eh. So po pwede na ho silang rumekta, no, sa korte, no, kung gusto nilang magdemanda. As long as nasunod ho nila yung proseso. Okay? So malabong mangyari po na maghakot sila ng gamit. Ano po? Hindi ho po pwede nilang gawin yun. No? Kailangan ho yan eh may order po ng korte or court order, no? Uh, para ho maipatupad, no, yung paghahakot gamit katumbas nung uh, nautang mo sa kanila. Okay? So, ang payo ko ho sa inyo, uh, para maiwasan nyo na po itong mga ganitong klase ng mga mensahe, eh, mag-ipon ho kayo, no? Bayaran nyo yung nahiram nyo sa kanila para po matapos na yan. Kasi hindi ho titigil yung mga yan na tumawag sa inyo, tumawag sa mga references nyo, i-message kayo ng kung ano-ano, i-email kayo ng kung ano-ano, kasi hindi ho sila marunong maningil. Ano po, lagi nyo hong pakakatandaan yan. Yung mga ganyang klase ng mga ano, mga maniningil, kuno, eh wala naman ho talagang alam. So, gawin ang payo ko, gaya yung sinabi ko sa inyo kanina, ang maipapayo ko sa inyo, eh, mag-ipon ho kayo. Ano po? Magtrabaho ho kayo kung may trabaho kayo, no? Kung wala ho kayong trabaho, maghagilap po kayo ng trabaho para kayo makapag-ipon, para ho mabayaran niyo sila. Ano po? Tapos, uh, dagdag ano na rin ho sa inyo, no, na maghanap po kayo ng side hustle.
Ano po? Kumbaga, other source of income. Marami naman po dyan po. Pwede ho kayo magtinda-tinda online, o kung marunong kayo magluto, mag, uh, magkarinderya kayo pagka yung off nyo. Ano po? Para at least, hindi na kayo darating sa punto na manghihiram pa kayo sa mga OLA na yan. Kasi titingnan nyo po, no, sa halagang dalawang libo, gaganyanin kayo. Di po ba? Samantalang kung may side hustle kayo, yung dalawang libo, saglit lang ho yan, kikitain ninyo. Di po ba? Hindi pa kayo mahaharas. Hindi nyo mararanasan yung ganyang pagdidegrade sa inyo ng mga walang kakwenta-kwentang OLA na yan. O di po ba? Huwag nyo ang hayaan na merong ibang tao na ganyanin kayo. Ano po? Kasi sa totoo lang po, may parte ho tayo dyan. Ano po? Kumbaga, syempre hindi ho natin nabayaran eh, sa, ta- sa takdang oras kasi may due date yan eh. So, ang gagawin po ng mga hinayupak na yan, eh, tatawagan ho kayo, iri-, pati yung reference ninyo, no? Pati yung mga contacts, mga contacts na ninakaw sa inyo. O di po ba, i-mensahe kayo ng kung ano-ano. Yun lang ho kaya nilang gawin eh. Di po ba? Pero beyond that, wala na ho silang kayang gawin. Ano po, yan ho patandaan ninyo. Kaya, kung ayaw nyo ho nang nakakaranas ng ganyang ano, harassment, eh, tigilan nyo na ho, wag na ho kayong ano, manghiram sa kanila. Wag ho kayong dumating dun sa punto na mape-pressure kayo sa kanila, dun sa harassment nila. Ano po? Kasi pag na-pressure kayo dyan, ang gagawin nyo, mangungutang din kayo sa ibang mga OLA. Oh, yung utangin nyo doon, ipapatong nyo sa kabila. Oh, tapos, mangungutang ka na naman, papatong mo na naman sa kabila. Hindi na ho kayo matatapos niyan. Di po ba? O, eh, ganun lang, paikot-ikot na lang ho ang buhay nyo dyan sa OLA na yan. O, di paikot-ikot din, pag, pa, pabalik-balik lang ho yung mensahe sa inyo. May stress lang kayo na may stress. Marami na ho nagkaganyan at pinagsisisihan ho nila. Ano lang ho ang pinapayo ko? Mag-ipon at magbayad. Di po ba? Gumawa ho ng mga ano, sideline. Marami naman ho eh, di ba? Na pwedeng pagkakakitaan. So, um, huwag nyo na silang anuhin, tangkilikin. Pag nabayaran nyo, stop nyo na ho doon. Huwag nyo na silang tangkilikin. Kung gusto nyo ho talagang mangutang, eh, i-build nyo po yung inyong ano, uh, credit standing. Para po sa bangko, sa lending, sa financing, no, ng mga legitimate, eh makakapanghiram kayo. At least malaki-laki ho. Pwede nyong gawing puhunan sa negosyo.
Oh. Ang bangko ho, minimum thirty nagbibigay. Pati ho lending at financing may ganyan, ten thousand to thirty thousand. Kagandahan ho doon, naka-amortize ho yun. Oh, pwede hong six months, one year, two years, three years, five years. Depende ho sa kakayanan ninyo. Diba? Kasi i-evaluate ho nila kayo eh. Aalamin ho nila kung ano yung kakayanin nyo lang na amortization para nakakahulog kayo. Hindi ho kagaya ng mga O L A na yan, biruin nyo. Basta meron kang I D, bibigyan ka ng pera. Kahit wala naman silang alam kung may trabaho ka o wala. Tama ho ba yun? Mali ho kasi yun eh. Hindi ho yun yung tamang uh, paraan para ho magpautang. Ando na ako, gusto nilang kumita, pero hindi tama yung ganong klase ng pang, ano, pagpapautang. Biruin mo, may I D lang, bibigyan mo na ng, ano, ng pera, pautangin mo na. Tama ba yun? Paano makakabayad yun? Samantalang ho yung mga legitimate na lending, financing, tsaka bangko, abay, nag-i-evaluate ho yan. No? Dinidiscuss niyan yung, ano, yung uh, detalye ng loan sa inyo. Tatanungin pa kayo kung tatanggapin nyo o hindi. Ganun ho kayo ka-importante sa mga yun. E samantalang sa O L A ba, nabigay mo na yung I D, o madadalang ka na ng pera niyan, tapos na. O, tama ba yun? No? Kaya ho, ano, no, wag ho kayong ano, matatakot dun sa mensahe nila na kukuhanan kayo ng gamit. Kasi dapat meron ho munang demandang nangyari. O, dapat ho yan kahit papaano nakapagdesisyon, di ba, sa demanda ang ating mga hukom, no? For example, sa ano, sa small claims. For example, natalo kayo. O, yun po, pwede silang mag-garnish doon. Kailangan nilang ano, mag ano ng writ of execution para si sheriff pupunta sa bahay ninyo, di ba, para mag-garnish ng gamit ng katumbas ng inutang nyo sa kanila. Ganun ho yun. Hindi po pwede na i-message lang kayo tapos pupunta na sila, sa, kasa, papasama sila sa barangay, kukuha sila ng gamit. Ano, hilo? Huwag kayo papayag na ganyan. No? Mali ho kasi yun eh. Basta ho yung pinayo ko sa inyo, gawin nyo yun, no? Para mabayaran nyo sila. No? Tapos kung hindi nyo naman talaga kailangan mangutang, huwag na ho kayo mangutang kasi obligasyon ho yan. No? Uh, paulit-ulit ko yung sasabihin sa inyo. Obligasyon ho yan. Pagka kayo nangutang, kailangan nyo bayaran. O kasi may pumunta sa inyong pera eh. Di ba? Napakinabangan nyo yung pera. So, kailangan nyo bayaran. I hope nasagot ko po itong katanungan na ito, no? At uh, kunin ko na po itong opportunity na to para ho magpasalamat sa inyo, no? Sa walang sawa niyo pagsuporta at panonood ng aking mga videos, no? And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahin ho kayo na suportahan po yung iba ko pa pong mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.